Wala siya.
Susi pa lang yung inaano mo kung makahawak ka sa balakang mo.
Walang katapat.
Ha?
Walang katapat.
Yung.
Si boss.
Gusto mo?
Kaya buti nandiyan ka.
Gusto mo ng katapat?
Buti nandiyan ka.
Oo, buti na lang. Kung wala ako dito, nandun ako eh. Nagtitinda ako, di ba?
Kung wala ka rito, tutulugan ko lagi sa ilalim ng disco.
Malamang. Huwag na natin palitan niya ang baterya mo.
Ano?
Mukha nga napamahal na sa'yo eh.
Ayaw na humiwalay.
<laughs> Ayaw na humiwalay sa'yo eh. <laughs>
Ayaw na humiwalay, Jaime.
Ganyan ako madam gumamit ng mga gamit sa
Hindi mo pa ikat. Bumili ka na lang bagong baterya kaysa nagpapatagal ka. Dahil pang trabaho to, unggoy na to.
Lagari. May lagari ba dyan, guys? Lagari, grinder mo na lang.
So, driver, hindi mo sila para pang ano.
Okay lang nababasa to? Bago to, mga wala talagang puso to mga to.
Na-stress na ako, na-stress na ako.
Na-stress ako sa'yo. Grabe ka kumain ha. Anong kinain mo? At ang tagal mo kumain. Ako yung napuputukan sa'yo sa taas eh. Sabi ko kumain ka lang. Anong kinain mo? Tilapiyang hilaw? Sabay naligo ka?
Sabi naligo ka na. Pantanggal amoy yan eh.
<laughs> Tado ka?
Ah! Alam mo na mga alis ka doon ng mga ngamay ka.
Gayahin mo yung boss mo, bumibili ng toothbrush tsaka Colgate.
Lang.
Ha? Nanginginig na si Kuya Johnny sa stress sa'yo. Ipapasok, ilalabas yung isa para makabiyahe ng bakal dito.
Oo. Eh, wala naman palang biyahe ngayon.
Yung truck, kukunin mo yung ano, ibabiyahe, yung dito sa atin.
Ay, dito?
Oo.
Kakargahan yun.
Oo.
Ay, pula. Pula na ang natitira doon.
Ipapasok to, ilalabas mo yung isa.
Ano ba pasok ko yung prangkis, oh, hindi pa nagagawa.
Paano nga nagawa? Ano-ano kinakain mo? Ano-ano kinakain mo? Paano magagawa?
Ah!
Ano-ano kinakain mo?
Gagawa na si Chef Benji.
Madali pa gumawa umuulan.
Chef Benji ang gagawa na, hindi naman ako. Didikitan sa ilalim ng ano.
Ito, ano ba sira nito? Yung driver? Ano naman ginagawa mo dyan?
Tulog.
Yan, sinasabi sa'yo, tulog ka ng tulog eh.
Kasasabi ko lang. Kasasabi ko lang matutulog ako.
Oh, tingnan mo, hihiga ka na naman dyan. Ha? Naglalaro ka lang. Bantayan daw kita para mabilis ka. Amo. Ito. Mayor ka ba? Ay, nakapapalakad-lakad. Yung jeep mo ba daw tapos na?
Hindi pa.
Bakit daw?
Yung wheel pa ni ano, ni Jay. Inatapos mo na isa eh.
Ah.
Yun.
Eto. Wala na. Ikaw, okay ka na ba dyan? Pagod ako ng amo ko eh. Ano naman nilalaro-laro mo dyan? Okay na ba daw jeep mo?
Ayos na to.
Ayos na daw.
Hindi na lang niya yung ilaw, naglolo.
Yung 189 kay Ruben, okay na rin yun?
Oo. Eh, walang susi eh.
May-ari na lang? Wala rin yung susi nun?
Eh, dala pa ni Ito yung susi nun.
Ang lakas talaga ng tama nun eh. Pipicturean ko talaga yung ano niya eh.
Pero hindi na ulit ang bulsa. Kung kagabi, okay pa rin. Kaya di ko makapit natin yung gabi niya. Dahil hindi man maibibigsa dahil walang susi.
Ah, wala, hindi pala iniwan niya sa susi. Wala dun sa mga taas-taas niya.
Wala ko man. Tatakanta ko lang kung hindi na niya sa wala naman ako nakita dito.
Pero tapos na yun, kuya. Hindi lang matesting kasi walang susi. Pabalik na ako sa hacienda. Makikipag-chismis muna tayo, Ted na. Anong chismis dyan?
Ay, nabasa na yung dito.
Ha?
Basa na yung resibo.
Bahala ka dyan.
Pa sa inyo?
Ay ano? Romy.
Baka pakianan nyo na lang to.
Hindi, punta mo dun. Sabi, pag umalis ka.
Mandar.
Ano yun? Umandar na? Okay na? Okay na?
Resibo ng ano, terminal yan at saka yung ayun na, nakakabit na.
Okay na. Mabalay ko. Saan ba yun? Ano ba yung pinagawa niyo ni Boy Cham?
Ito yun oh, yung sinasabi niya.
Okay na. Kaya mo naman pala. Gusto mo pa nagagalit si Boy Cham.
Hindi lang. Mahirap akong hanger, madam.
Maabot ka dyan. Ang hiram ko lang ng hanger.
Ha? Wala na akong hanger eh. Sasampay pa akong puti. 12 lang naiwan.
Ang dami nilang hanger. Ang hirap natin. Mabuti pa sila. Maraming hanger. Tayo wala tayong hanger.
Oo nga eh.
Sige nga.
<laughs> Mayaman sila sa hanger.
Ha?
Hi! <laughs> Nag-post ka na naman dyan.
Oo na. Yun na, mag-report na ako sa taas. Ay, nako. Kailangan pala kumain muna para gumana.
Salamat.
Sana nung isang araw ka pa kumain. Para napagana natin.
Ay, sabi ko ay, salamat. Mayroon naman pala ako.
<laughs>
Ha? Okay na. Ay, sige, doon na pala sa labas. Tapos ko
Alis ka na?
Pa, ano naman to eh?
Hindi pa? Hindi. Ha? Hindi, alis ka na.
Baka maya pa.
Ha, maya, maya pa.
Ha?
Makakalimutan. Pogi ka mo nito.
Siyempre.
<laughs>